So nakikita ninyo na ayaw nila na merong Duterte na umuupo bilang presidente o bilang vice presidente. Yan yung witness ni Trillanes.
Dahil takot sila ma. Bisto yung katarantaduhan nila.
Nakikita natin yan. Ngayon, nakikita natin ang mga ginagawa nila. Yung isang witness nila, si Matobato, nandun din sa Senate investigation. Pero anong sinabi? May? Meron din. Kasi pala, it takes one to know one. So kung Trililing yung nag-file ng kaso, ang witness niya ay may sayad din. Diyan nagsimula ang complaint. Sino ang, kinsa ni Segunda? Sino ang sumunod? Ang mainstream media. Ano sabi nila? thirty thousand dead.
Fake news!
Then, nagsimula sila sa twelve. Umakyat sila sa fifteen thousand. Umakyat sila sa thirty thousand. Lahat ng mga namatay, D D S. Pero kung hingiin mo sa kanila ang listahan, walang listahan ng thirty thousand. At anong nga, anong lumabas sa charges nila? forty-three counts of murder. Kaduda-duda pa yung ibang sinasabing biktima. Dahil hindi masabi kung totoo nga na sila ay biktima ng E J K. Alam ng I C C na ganyan ang estado ng kaso. Pero pinilit pa rin nilang kunin si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Bayaran.
Hindi na nila makuha yun eh. Pero anong nangyari? Binigay siya ng administrasyon ni
Marcos, ni Bangag! Bangag! Ni Bangag!
ginamit, nagkontsaba ang I C C at ang administrasyon ni B B M. Gamitan tayo dito. Kailangan nyo ng kaso.
Kailangan nyo ng money.
Kailangan namin palayasin yan dito kasi talong-talo na kami sa politika.